Ayan, shout out sa lahat. Kamusta po kayong lahat dyan? Ayan, kunwari healthy tayo, no? <laughs> Meron tayo din yung spinach. Binoiled ko na spinach.
Spinach my favorite.
Dieta ang lola mo, kunwari.
Spinach my favorite.
Spinach my favorite. Tapos meron ako din yung boiled egg.
Spinach my favorite.
Yan na, boiled egg. Ay, hindi pala. Ang tawag din eh. Itlog ng pugo. Itlog ng pugo.
Spinach my favorite.
Mabene, mabene. Kain ho tayo, di ba? Oh, pag, pag, pag binuksan mo ang ilalim, oh, hindi kayo may manok. Oh, kala mo ga. Oh, di ba? Kunwari healthy, kaunting kanin lang. <laughs> Natatawa ko sa kinakain ko. Ayan, yan yung mga kain na ano, pang, pang, pagmukbang. Moreno fai così. Kain ho tayo. Tanghalian din sa amin, alas dose ng tanghali. Shout out ho sa lahat.
Huggy wuggy, huggy wuggy.
Luzon, Sito, Sito. Aday, ah. Shout out ho sa lahat.
I have Huggy Wuggy, Huggy Wuggy.
Day, wag. Luzon, Visayas, Mindanao. Mega shout out ho sa lahat. Kain na kayo. Iyan, oh. Meron tayo din ng ano. Bago. Meron ako din yung bagoong balayan. Ayan, oh. Masarap kaya isawsaw ang spinach sa bagoong balayan. Ayan, kain na ho kayo. Sabayan niyo ako tanghali din eh. Simulan na natin lumantak na rin spinach yung are. Wala pag kumain nga ng spinach, ay di kayo madaling mapapatawag ng tanghalan. Ng kalikasan. Pag rin kinain mo. Hindi ka? Sinasabi ko sa inyo eh. Healthy ako pag na ano eh. Kain ng dahon! Hmm? Itlog ng pugo. Lagyan mo ng asin. Ayos na ayos na. Hindi, ayos na ayos ang kain. Mm, sarap. Siyempre may manok ako. Mm, kailangan din ng carbs. Mm, kahit pa paano may kaunting pamanok. Seti girl. Sarap ah. O, diba? Ganda nito sa tiyan. Spinach, pampatalino. Oh, nakaabot na tayo sa Cagayan. So, ito sa mga viewers natin na taga Cagayan de Oro. Nagbabawas ng timbang si Mother Shinko. Kaya pag off-cam, dahon-dahon lang. Shout daw kay ano? Kain ha.
Shoutout sa ating mga viewers diyan. Salamat po sa pagsabay ninyo sa aking pagkain. Shoutout sa mga kabatang ko diyan.
Hello.
Si Shin tapos na yan kumain eh. Napatuka ko na yan bago ko yan, bago kumain ng ina, ang anak mo ng pinatuka. Mata. Si Imelda Rojas. Tagal ko nakilala si Imelda Rojas. Masarap na spinach guys. Isasawsaw mo din sa ano. Masarap pala lalo kung may talong ano. Hindi na ako nakapagluto ng talong. Thank you, Lord. Nabilis na rin pagkain. Itlog. Ang katawag ni Shin din sa itlog ng pugo. Come si chiama questa, amore? What is, what do you call this?
Dinosaur egg.
Ang tawag daw niya dito ay dinosaur egg. <laughs> Dahil maliit, akala niya dinosaur egg. Ah. Ah, dahil it's your favorite dinosaur egg. <laughs> Favorite niya yung dinosaur egg. Kumakita, paano i-activate yun? Itlog ng pugo. Salamat ah. Ganun pagkain na, ayos na, ayos na. Oh.
Linky box. Linky box.
May buti pa ng kain sa bibig. Yeah. Bising-busy ako nitong nakaraan. Grabe. Yung ibinisi ko lang nakaraan, sobra. Hindi rin ako masyado makapag-upload. Father Shin, gumagkano po per hour niyo sa Jollibee?
Mama, baby Chica.
<laughs> Per hour ko sa Jollibee?
Kaka mia.
Tamang pangkain lang. Gano'n per hour ko sa Jollibee? Hindi kami per hour. Per day kami. Katapos kong kumain, magbibihis na ako.
Ari itlog. Sinabawang itlog. Di ba? Ang itim-itim na ni Shino, lagi lang nasa arawan. Ang itim-itim mo naman. Lagi ka lang nasa arawan eh. Hindi ka pa umuwi ng Pilipinas, eh nugnog ka na. Nugnog na! Nugnog na si Burnok. O, tam si Burnok, nugnog na. Gabi Meneso, Nosotros. Sino po ba iboboto ninyo? Yeah? Sino daw iboboto ko? Hindi ho ako nakapag-register. Hindi ako nakapag-register ngayong botohan. Basta kung sinong will ni Lord na ilagay natin dyan sa ano, eh, suportahan na lang natin. Ano.
Do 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 do.
Ako yung O F W, hindi naman ako nakapagparehistro nitong nakaraang botohan. Pero kung ako'y, ano, respeto, respeto lang din sa mga ano.
Do.
Alam na tayo, anak. Ciao po! Maraming maraming salamat for watching! Ingat po kayo lagi diyan. God bless. Ayan. Shout out kay Neng Neng. Neng Neng, shout out. Bye-bye! God bless po! Love you all.
Bye bye, bye bye, bye bye.